Oops! Andito na naman si Uncle Tacs! Ngayon, magluluto tayo ng dinuguan. Tinumis ang tawag sa Nueva Ecija. Frozen nga pala itong pork na ito kaya ilang beses ko siyang hinuhugasan. Para sa ganun matanggal ang pagka-frozen niya. Bago ang lahat, binabati ko nga pala na isang magandang araw ang aking barangay, Barangay Cabu, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. At ngayon, balik ngayon tayo sa aking pagluluto. Ilalaga ko pala ito ng thirty minutes para sa ganun mabilis lumambot. At syempre hindi mawawala, para matanggal ang lansa maglalagay tayo ng luya. Inilalagay ko lang ito pag pinapakuluan ko yung pork. At ito naman pala ang gagamitin kong mga ingredients. Ito yung bawang, sibuyas at sinigang mix. At syempre hindi mawawala ang dahon ng sampalok. Dinukit ko nga lang pala ito sa kapitbahay pag binili ko kasi ito ten dirham. Napakamahal. Habang pinapalambutan ko ngayon pork, ako ay nagsasaing na. Para sa ganun, pagluto ng tinumis, luto na rin yung kanin. Paalala nga pala, hindi nga pala ako marunong magsaing kaya gumamit ako ng tasa, panukat. At shoutout nga pala sa aking mga trabaho sa Seven Sister Dubai. Yung niluluto ko pa ng tinumis, eh share-share kami. Babaunin ko bukas at yun ang ulam namin. Para maiba-iba naman, hindi puro manok na lang. At nang malambot na ang pork, ito ay aking i-drain na. Sapagkat nilagay ko na itong luya at wala na itong lansa. Kaya mga kapwa akong O F W dito sa Dubai, ganito rin ba kayo magluto? Gusto ko kasi na malinis at walang lansa. Pinagtatanggal ko rin dito yung mga luya. At ngayon, maghihiwa na ako ng sibuyas at saka bawang. Ito ay panggigisa ko para sa ganun sumarap ang ating niluluto. Magpainit tayo ng kawali at maglalagay tayo ng mantika. At ang una kong ilalagay itong sibuyas. At syempre, hindi mawawala itong bawang. At tapos na ito, i-mix-mix na natin. At nang okay ng aroma, ilalagay na natin itong pork. Tapos ito ay ating titimplahan na para sa ganun manuot ang lasa sa karne. Ang una natin ilalagay, itong patis. Ang next natin, pamintang durog. At tapos, i-mix-mix ulit natin para sa ganun pantay-pantay ang lasa. At nang okay na, ito ay aking tatakpan na. Habang naghihintay ako ng fifteen minutes, ako ay naghihiwa na ng dahon ng sampalok. Magulang na nga pala nakuha ko sapagkat wala na nga palang usbong. At nang binuksan ko, ito pumuputok-putok na kaya nilagay ko na yung dahon ng sampalok. Halo-haloin ko nga pala ito para sa ganoon manuot yung lasa sa karne ng pork, kaya masasabi ko kalasa. At binabati ko pala ang mga nagpaluto, ang aking kumpare si Marvin Duca from Pampanga. At syempre hindi mawala si parang P J.
Gapan, Nueva Ecija. At pinapahabol ko pala si Parang Regan from Bicol. At ngayon, eto na, lagyan na natin siya ng ingredients. Maglalagay na ako rito ng asin. Tapos pag okay na, ito ay aking i-check kung malambot na. At para sa akin, medyo malambot na, ilalagay ko na ngayon itong dugo para matawag itong tinumis, dinuguan sa ibang lugar. Pinatay ko nga pala rito yung apoy para sa ganoon, hindi mabuo yung dugo. Ganito ang mga teknik ng mga taga Bicol, kaya ngayon alam ko na. Kaya sa mga taga Bicol, shoutout sa inyo. At nang okay na, isisindi ko na itong kalan. Dahil okay na yung frozen na dugo. At hindi ito mamumuo sa ating niluluto na dinuguan o tinumis sa ating Nueva Ecija. At nang okay na mahalo, ito ay aking tatakpan na. Para sa ganon, tuloy-tuloy ang luto at ang lambot niya. Nakikita nyo naman, napakaganda ng kulo. Kaya sa ganon, maglalagay akong sili para sa ganon may sipa. Para sa ganon, sumarap ang ating kain. Dahil kulang sa asim, maglalagay ako ng sinigang mix. Sinigang mix, baka naman. Kaya malamang itong niluluto ko ito, mapapadami ng kain yung mga kasama ko sa trabaho. Sapagkat ngayon nga lang sila makatikim ng tinumis ng Nueva Ecija. Kaya i-comment nyo naman saan umabot ang video ito. Kaya hanggang dito na lang, ito yung Uncle Tacs. Ingat! Kalasa ng tinumis!